Sige po, patuloy po ating hawakan ang ating ipagkakaloob sa ating Panginoon. Tayo po saglit na manalangin. Ama namin Diyos, na pinakabanal at makapangyarihan sa lahat, Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari. Panginoon, patuloy kami, Panginoon, nagpapasalamat sa panibagong buhay at kalakasan na pinagkaloob mo sa amin, Panginoon. Gandi, Panginoon, sa mga salapi na malilikom, kayo yung bahala, Panginoon, na idala ito, Panginoon, sa mga ikalalawak ng iyong ministeryo. Gandi, Panginoon, sa mga tao na magbibigay ng pabalik sa iyo, Panginoon, kayo po yung bahala sa kanilang buhay. Uh, ingatan niyo po sila, ganun, po, ganun din, Panginoon, sa kanilang mga pamilya. Ganun po sa aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Magbigay na may galak para sa Panginoon. Magbigay na may galak para sa Panginoon. Purihin ang Diyos, pasalamatan siya na may kagalakan sa puso. Hallelujah. Magbigay na may galak para sa Panginoon. Magbigay na may galak para sa Panginoon. Purihin ang Diyos, pasalamatan siya na may kagalakan sa puso. Hallelujah. Na may kagalakan sa puso. Hallelujah.
Hello. Sige po, tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na banal, makapangyarihan sa lahat, Lord God. Patuloy, Panginoon, na kami po'y nagpupuri, nagpapasalamat, Panginoon, sa inyo pong pangalan, Lord God. Lord, salamat po, Panginoon, sa araw na to, Lord God, na pinagkatipon-tipon niyo po kami, Panginoon. Salamat, Lord God, sa ang mga salita niyo po, Panginoon, na amin po napagbulayan, Panginoon. Salamat po sa buhay ng aming pastor, Panginoon, na naghayag po ng inyo pong uh, salita, Panginoon. Patuloy niyo po siyang gamitin, Lord God, uh, sa inyo pong uh, ministeryo, Panginoon. And ganoon din, Lord, sa amin pong uh, mga kasama, Panginoon, na patuloy na umattend, Panginoon. Hallelujah. Uh, sa amin pong pag-uwi, Panginoon, na nandun po yung paggabay niyo po sa amin, Panginoon, na makauwi po kami ng safe and sound, Panginoon. Kaya patuloy, Lord, na binabalik ko na po sa iyo ang pinakamataas na papuri't parangal at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen.